Ayan. <laughs> Ah, naputol. So magandang araw mga kabagyo. For today's video is mag uh, ano tayo. Family bonding muna tayo guys para sa katatapos ng taon two thousand twenty-three to two thousand twenty-four. Uh, kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel Cyclone T V para updated kayo sa aking video na ina-upload. Uh, magliliwaliw muna kami guys, kasama ang aming mga chikiting. Ayan, nakabihis na sila. Ayan, ang buko, oh. Parang dinilaan ng kabayo. So pupunta muna tayo sa labas at uh, ipasyal natin yung mga bata. Dahil sa next day is panibago na namang back to the normal. Ayan. So yun, tara! Let's go! Ngayon guys, tara. Punta tayo. Ayan o. Oh. So, kaya tricycle tayo, kaya lang walang bubong yung tricycle guys. So, tsaga na natin yan. So, kaya pala may takip para pag umulan, hindi ma pasukan ng tubig yung tangki. Kaya may sako yung tangki ng motor namin. So, tara, let's go! Sakay na. So, punta muna muna tayo, bibiyahe muna tayo guys, papunta sa uh, S M. So, mag-ano muna tayo, magliliwaliw muna tayo doon. Pampawala sa ano, stress. Pero dami kasing tao ngayon dahil nga ano ngayon, Paskong Bukid dito sa Marilao, Bulacan. Daming naglalakad ng mga bata saka matatanda. Ngayon kasi ang sineselebrate talaga dito ang Pasko. Hindi talaga December twenty-four, twenty-five. Ang Pasko dito sa Bulacan, Paskong Bukid, Asais, six, seven, eight. Yan ang sabi nila, sabi ng mga tanating mo, maraming mga naglalakad. May nakakilala pa sa akin, ha. Shout out sa'yo.
Ayun.
Hmm. Nakakilala pa sa akin dito, guys.
Dito ang kilala kilala dito si Papa.
Yan. So, biyahe muna tayo, guys. Let's go!
Ngayon guys, malapit na tayo sa S M. Ayan, Ibayo. Malapit na tayo. Ha? Eh, ikaw! So kakain na nga tayo dito mga kabagyo. Order nga tayo guys. Pipili muna tayo ng pagkain guys. Mga ulam. Ah, putsero ba?
Oo. Ano yan, kay ma'am? Isang pork steak,
Ayan.
isang binagoongan, isang palabok. Saka ano nga.
Ito na lang sa akin. Ayan. Ayan guys, marami guys. Tara. Kain na tayo guys.
Nang ano sa'yo na ano ulam mo? Kain, maghintay ka ha.
Kain na lang. Ito na rin yung adobong isaw.
Pahiram.
Ayan na guys. Ayan. Kain na tayo guys.
Kumain na. Huwag mo kong dadramahan naman sa kitchen na na.
Let's go. So ngayon guys, nandito na nga tayo sa Kidzona para mag-enjoy yung mga bata. Kidzona, baka naman. So maraming salamat at uh, nag-enjoy na naman yung mga bata. Nandito tayo guys para antay sa ano. Ayan. Uh, shoutout nga po pala sa lahat ng mga kasama natin sa M U B C, sa S A S. Maraming salamat sa inyo. Happy New Year sa inyo lahat. So ngayon, enjoy muna tayo dito dahil sa susunod na araw, back to the normal na naman tayo guys. Ayan sila oh, ayan maghina oh.
Ayun C J. Umaakyat yung isang yung bunso. Ayan. So mamaya na lang guys. Guys, oh, ayan. Nagsusuot na dahil lalabas na kami. Ayan, let's go. Ayan. Picture-picture muna tayo guys. Ayan. Sports Zone. Tara, let's go. Sports Zone, baka naman. Tara, let's go.
Ito, ito yung viral ngayon. Hawakan mo, bibili ako ng ano pa.
Go.
Token.
So ngayon nga guys, sinakay namin yung aming bunso dito sa uh, umiikot-ikot at umiilaw-ilaw. And nung una, okay lang siya. Sumasakay-sakay. Uh, nung tumagal-tagal na nga, ayun na. Parang nalulula ata. Ayun, natakot na. Umiiyak na siya. O, di ba?
Ano, natakot?
Ah, kaya naman tong takot siya sa gumagalaw. Gusto niya yung naka-steady lang. So, kailangan lagyan kasi yan ng token. So, pinasakay namin yung aming pangalawang anak para i- in tumigil siya. So, hindi pa rin siya tumigil. Ayan, iyak pa rin ang iyak. Hmm, ayaw niya daw kasi, ayaw niya. Gusto niya daw bumaba. Yan ang anak ko. Napakalupit.
Magbabasketball na kami.
Oh, mamaya na, mamaya na. Oh, natakot niya.
Ayaw sa gumagalaw.
Natakot. Oh, nandun na naman sa kabila. Mamaya natakot na naman. Ayan. <laughs> Ah, naputol. Ayan. Ah, dalawa. Ayan, sige nga. Ah, naputol. Success. Panalo. Naputol. Wala, naputol.
Putol again.
Matapos nga ni Kel mag, ano, maglaro doon sa pindot-pindutan na yan. Nandito na naman sila, oh guys. Mag-basketball na naman sila guys. Ayan oh. Ayan. Yung maliit, umakyat na doon. Akyat siya at nag- nag-shoot din. Ayaw patalo. Pati si Ken. At nag-shoot din ako dyan, siyempre. Hindi pwedeng hindi. Tingnan mo naman ang kulit ng aming bunso, oh. Di kahit di umaabot, tumatalon-talon pa siya. Diba guys? Ayan. Oh, lumalambitin pa, oh. Shoot na shoot. Ah, diba? Ah. Umushoot din ako dyan. Ah, sumuot pa. Sumuot pa yung anak ko. Yan ang napakalupit. Ah, umiyak na. Ah. At pagkatapos nga doon, si Kayla at si mama niya naglaro dito sa, ano ba, anong laro ba yan? Ah, may pizza. Ah, tapos, yung dalawa naman, maya-maya, napitpit yung daliri ng, ni C J. Iyak na naman siya ngayon. Ah, diba? Ah, iyak na naman siya. Dahil napitpit yung daliri niya. Ah, ganyan ang mga, ganyan, nag-enjoy talaga. Tingnan mo, umiyak na naman. Ah. Kasi di marunong maglaro. Ah, napitpit daw yung daliri niya. Nilalagay kasi sa table yung daliri niya, yung tinamaan ng pizza. Ah, diba? Kaya tinuruan ko siya kung paano. Ayan, oh, natuto na siya maglaro.
Ayan, pizza.
Pizza daw, birthday celebration ng baby.
Uh, celebrate, birthday celebration ng baby ko. Baby namin. So, kain lang nga lang namin. Bumili na naman ng ano, McDo. Picture. Ayan. So, kain lang namin sa Jollibee. Kuma-order na naman ng ice cream din sa McDo. Diba? Yun. So, uwi na kami guys. Ayan. Kita nyo sa likod. Sa likod namin. S M. So, uwi na kami guys. Punta na kami sa terminal. May sa may parada ng tricycle. Let's go. So, ayan sila guys. Ayan.
Tara. Ayan guys, oh. Ayan, ayan ang aming kotsikel. So, ayan. Hanggang dito na lang guys. Oh, pamaydi-maydi pa yung anak ko. Ayan, nag-enjoy na naman sila guys.
Iba tayo Facebook.
Tara. Oh, dyan muna to sa loob.
Baby, let's go! Come here!
Oh, baby. Ayan.
Sipuan mo si J P.
So, hanggang dito na lang guys. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel. Ayan, oh, busog na naman ang ice cream. Ang CYCLONE T V at paki uh, follow naman ang aking page. Ang Tinderongpobre.
Mahalo lang yan sa kamay ni Sige.
Maraming salamat.
May ano nga yan, mama? Hindi, kulay violet.
Ayan o.
Saan?
So hanggang sa muli po. Bye-bye na, Kel. Ayan, naiya pa. Ah.
Ano na to sa?
Bye!
Ano mo ni?